Patay naman ang dalawang lalaki habang dalawang sugatan sa away ng dalawang grupo ng mga kabataan sa Dasmariñas, Cavite. Sa investigasyon ng otoridad, ilan sa mga sangkot sa gulo, menor de edad. Kabilang na ang dalawang child in conflict with the law na sa ngayon ay nagpapagaling sa ospital. Nagbabalik, Jimbo Tejano, exclusive.
Dead on the spot ang isang 19 anyos na lalaki at isang 23 anyos na binatilyo matapos magtamo ng tama ng bala ng baril sa iba't ibang parte ng kanilang katawan. Sugat na naman ang isang 17 anyos na lalaki makaraang mabaril sa kanang braso.
Ang sangkot po ay ang dalawang grupo ng kabataan na nagkaroon po ng alitan na nauwi sa pamamaril.
Hindi bababa sa 10 basyo ng 9mm pistol na baril ang ginamit ng 25 taong gulang na suspect na siyang itinuturong utak sa pamamaril. Isa sa mga Child in Conflict with the Law o CICL. Agad na aresto makaraang mabaril ng kasamang suspect na sangkot sa gulo.
Hanggang sa ngayon ay pinaghahanap ng kapulisan at yung isang arestadong suspect ay nagpapagamot na inilipat sa pribadong ospital sa Maynila na binabantayan naman ng ating mga kasamang kapulisan.
Ayon sa PNP, alas 3 ng madaling araw nitong linggo nang mangyari ang away ng dalawang grupo na hindi bababa sa 15 kabataan ang sangkot dito.
Bali, ang suspect natin dito ay mahigit 10 kabataan na involved dun sa bugbugan na nauwi sa pamamaril. Sa kabilang side naman ng mga biktima ay mahigit 5 sila na kabataan na naargabyado.
Patuloy ang investigasyon sa tunay na motibo sa krimen at pagtugis sa gunman na mahaharap sa double murder at frustrated murder. Jim Tejano, para sa Mata ng Agila, matatag, matapang, matapat.